Hoy, ano na, inquirers? Maligayang pagbabalik sa channel. Kung mahilig ka sa Filipino entertainment, showbiz news, at malalim na pagsisid sa pinakamagagandang pelikula sa bayan, napunta ka sa tamang lugar. Ngayon, pinag-uusapan natin ang tungkol sa isang pelikulang umuusad, ang pinakaabangang Key, My Love Will Make You Disappear. At sabihin ko sa iyo, pagkatapos panoorin ang pelikulang ito, sa wakas ay naunawaan ko kung bakit napakalakas ng pamagat, kaya umupo, mag-relax, at sumabak tayo sa isang detalyadong breakdown ng obra maestra na ito na pinagbibidahan nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa direksyon ni Chad Vidanes. Maniwala ka sa akin, hindi mo nais na makaligtaan ito. Ipinakilala sa atin ng kwento si Sari, isang babaeng nagdadala ng sarili niyang emosyonal na pasanin, at si Jolo, isang lalaking walang ibang gustong takasan ang kanyang sakit. Gaya ng inaasahan ng tadhana, ang kanilang mga landas ay nagkukrus, at kung ano ang nagsisimula bilang isang kakaibang pag-ibigan ay nagbubukas sa isang bagay na mas malalim, isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili, pagpapagaling, at ang pagbabagong kapangyarihan ng pag-ibig. At narito kung saan ito nagiging kawili-wili, ang pelikula ay gumaganap ng pantasya sa paraang nagpapalakas ng emosyonal na lalim. Ito ay hindi lamang tungkol sa pag-ibigan, ito ay tungkol sa mga multo ng ating mga nakaraan, ang bigat ng ating mga trauma, at kung paano tayo maililigtas ng pag-ibig o ganap na ubusin tayo ngayon. Pag-usapan natin ang pananaw sa likod ng pelikula. Si Chad E. Vidanes, ang direktor, ay kilala sa kanyang trabaho sa What's Wrong with Secretary Kim, isang serye na nagpakita ng kanyang talento sa pagsasama ng katatawanan at drama ng walang putol. Pero sa pelikulang ito, ibang level ng refinement ang nakikita natin. Ang cinematography ay mas mayaman, mas visually assured. Ang paggamit ng liwanag, kulay, at pag-frame ay nagdaragdag ng mga layer sa pagkukwento. May mga sandali na talagang ikinagulat ko, ang uri ng mga pagpipilian sa cinematographic na nagpapataas nito ng higit pa sa isa pang romcom. Ito ay isang pelikula na pakiramdam na pinakintab, sinadya, at malalim na nakakaengganyo. Pag-usapan natin ang mga pagtatanghal. Si Kim Chiu ay naging staple sa Philippine entertainment sa loob ng maraming taon, ngunit minsan nakakalimutan natin kung gaano siya kagaling bilang isang artista. Kung napapanood mo siya sa It's Showtime, alam mong walang kahirap-hirap siyang nakakatawa, puno ng lakas, at laging nakakaengganyo. Ngunit sa pelikulang ito, Ipinaalala niya sa amin ang kanyang lalim. Siya ay may ganitong walang kahirap-hirap na comedic timing na nagpapatawa sa iyo sa lahat ng tamang sandali, ngunit kapag ang pelikula ay humihingi ng emosyonal na intensity, ang kanyang mga mata na nagpapahayag ng isang kwento sa kanilang sarili. May isang eksena, at magtiwala ka sa akin, malalaman mo kung alin ang tinutukoy ko kapag nakita mo ito, kung saan naghahatid siya ng nakakapanghinayang pagganap ng walang sinasabi ni isang salita. Ito ay hilaw, ito ay totoo, at ito ay patunay na si Kim Chiu ay isang puwersa na dapat isaalang-alang. Si Paulo Avelino naman ay kilala sa kanyang brooding intensity. Siya ang hari ng silent, emotionally charged performances. Ngunit sa pelikulang ito, nakikita natin ang kanyang pagharap sa isang bahagyang naiibang hamon. Habang dinadala pa rin niya ang kanyang signature depth, there's a playful energy to Jolo that we haven't seen from him before. Ngayon, ito ba ay isang tuloy-tuloy na paglipat? Hindi palagi. Ngunit ang kanyang alindog ay pumupuno sa mga puwang. At ang kahanga-hanga ay hinding-hindi nawawala sa kanya ang tahimik na intensidad na iyon, nere-recalibrate lang niya ito para umangkop sa mas kakaiba at romantikong tono. At kapag ang pelikula ay tumawag para sa drama, naghahatid siya sa mga paraan na tama sa iyong bituka. Ngayon ay pag-usapan natin ang magic na KimPau. Ang mga tagahanga ay naghihintay para sa kanilang muling pagsasama, at hayaan mo akong sabihin sa iyo, ang chemistry ay hindi maikakaila. May natural na daloy sa pagitan nila na nagpaparamdam sa kanilang pag-ibigan. Hindi lang nila inuulit ang kanilang mga nakaraang pagtatanghal, umuunlad sila bilang mga aktor, nagdadala ng bago sa mesa. May mga sandali sa pelikulang ito kung saan ang isang pagtingin sa pagitan nila ay sapat na upang sabihin ang lahat. Iyan ang gumagawa ng magandang on-screen na pagpapares. Higit pa sa pag-ibigan, ang Key, My Love Will Make You Disappear ay tumutukoy sa mga tema na malapit sa tahanan. Ito ay tungkol sa trauma, kalungkutan, at ang paraan ng pagkontra natin sa mga tao nang hindi nauunawaan ang kanilang sakit.